Diba? Ang lakas ng loob niya magtago. Ibig sabihin, malakas yung dibdib niya, malakas ang katawan niya para makapagtago siya. Tapos ngayon, nahuli, urgent na yung hospital arrest.
Alright, balikan muna natin, partner, si Joyce tungkol dun sa report na si Pastor hindi dumalo sa video conferencing sa plenary hearing tungkol sa kanyang kasong qualified theft. Qualified trafficking. Joyce, go ahead, Joyce.
Kinumpirma nga nitong si PNP spokesperson na Colonel Jean Fajardo na hindi nakadalo sa video conferencing ng preliminary hearing si Pastor Apollo Quiboloy. Kaugnay ito ng kanyang kaso nga qualified human trafficking sa Pasig City Regional Trial Court Branch 59. Dahil dito ang dumalo lamang ay ang kanyang abogado na si Attorney Israelito Torreon. Sa pagdinig kanina ay nagkaroon lamang ng marking sa mga exhibit pero hindi ito natapos. Kinumpirma naman ni Attorney Torreon na pending pa rin ang kanilang kahilingan na hospital arrest para kay Quiboloy. Maghain pa niya sila ng mga karagdagang mosyon na para patunayan na urgent ang hospital arrest kay Quiboloy. Itinakda naman ng korte ang pre-trial sa kaso sa October 17. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak RMN.
Gusto kong explain yung nangyari kay Pastor Quiboloy. Yung kwento, yung balita ni Joyce.
Mm-hmm.
Okay? Ang sabi kanina, di ba, hindi umattend si Pastor Quiboloy sa pre-trial, sa preliminary conference. Okay? Partner. Okay ba sounds ko? Okay pa audio ko?
Yeah, partner, okay lang.
Okay. Yung pre-trial kasi, yung preliminary conference yan, hindi na kailangan na umattend yung accused. Ang pinaka-importanting attend niyan is yung arraignment. Since na-arraign naman siya.
Mm-mm. Oho.
So, normally, sa preliminary conference, tatanungin nila naman dyan eh, di ba, magkakaroon kayo ng stipulation of facts about the jurisdiction. Saka, normally, markings of evidence yan. Kaya nga sabi ni Attorney Torreon, hindi pa tapos kasi mukhang maraming ebidensya. So, markings lang yan. So, there's no need na dumating siya. Okay? There's no need. Hindi siya importante dyan. Total represented siya ng counsel niya.
Oho.
Ngayon, partner, ang tanong ko, di ba, gusto nila is maging urgent, urgent yung ma-resolve yung motion nila for hospital arrest ni Pastor Quiboloy.
Oho.
Di ba? Unang-una, sabi ko noon pa, nag-usap tayo dyan, dapat talaga neutral na doktor ang tumingin dyan. Huwag ang choice ni Pastor Quiboloy. Never. Never private.
Oho.
Dapat yung neutral. Okay? Tapos, partner, para makita talaga kung ano yung lagay ng kalusugan niya. Ang sa akin lang, bakit kayo ngayon nag-urgent, urgent na mga hospital arrest? Kung talaga may karamdaman yan, partner, hindi yan magtatago, nasa hospital yan.
bago siya hinanap? Remember, ilang araw siyang hinanap, di siya mahanap-hanap.
Mm.
Di ba dapat nasa hospital siya kung talagang urgent yung kalagayan niya?
The entrance of the underground bunker of the compound of embattled Pastor Apollo Quiboloy is likely to be found soon, according to the Philippine National Police. In a press conference, PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo says the authorities' ground-penetrating radar is detecting signs of life in an underground area spanning 20 to 30 meters from the ground.
Dahil gumamit na nga po tayo noon ng groundbreaking penetrating radar po. Ito po yung ginagamit natin kapag may mga calamity po at naghahanap po tayo ng sign of life. Meron po tayong isang area doon na mga, ang estimate po natin is mga 20 to 30 meters from the ground at may nadedetect po tayong sign of life. So nandun ngayon yung concentration natin at naniniwala tayo na malapit na nating matumbok kung sino itong nasasagap po nitong penetrating radar po natin.
Fajardo adds that the PNP has finished its search on some areas of the Kingdom of Jesus Christ compound.
Gano'n na po ba kalawak? Tuloy-tuloy ito, sir. Hindi pa natin masabi kung ilang percentage, but definitely may mga tapos na po tayong tignan ng mga lugar at mga building at magpapatuloy po ito hanggang sa matapos natin ang bawat sulok nitong napakalawak na more or less 30 hectares na compound po.
On August 24, around 2,000 members of the PNP raided the Kingdom of Jesus Christ compound in Buhangin District, Davao City. Davao Region Police Chief Brigadier General Nicolas Torre III previously disclosed that Quiboloy is believed to be hiding inside the Kingdom of Jesus Christ compound. Quiboloy and his five subordinates are facing child abuse cases before the Davao City Court. The religious leader also has standing arrest warrants for human trafficking issued by a Pasig City Court.
Oo.
Di ba? Dapat nahuli na yan sa hospital kasi masama pakiramdam. Dapat ganun kasi yung ginawa nila. <laughs> Dapat na sa hospital na yan. Diba? Ang lakas ng loob niya magtago. Ibig sabihin, malakas yung dibdib niya, malakas ang katawan niya para makapagtago siya. Tapos ngayon, nahuli, urgent na yung hospital arrest.
Mm.
The Philippine National Police said the camp of Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy filed a motion for hospital arrest in Davao City. According to PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, Quiboloy's lawyer filed a motion to be transferred to a hospital in Davao City before the Pasig Regional Trial Court, Branch 159. Fajardo said Quiboloy will remain in the PNP custodial facility pending his camp's motion. She added that Quiboloy will have to undergo a medical assessment to find out how complicated his medical condition is.
Eh baka malay mo dahil sa pagtatago, partner, di ba?
Naman. Oh, nasuffocate.
Na-suffocate, humina yung kanyang <laughs> ano to, yung kanyang resistensya. Kaya nga lumabas baka hindi na kaya eh.
<laughs>
Oh, di ba?
Oo.
Napaka-ironic. Sa akin, napaka-ironic, partner.
Oo.
Ilang araw ka na nagtatago, wala kang iniindang sakit.
Oo.
Diba? Kung may iniinda kang sakit at very urgent yan, dapat nasa hospital ka na, nasa emergency, nasa ano, ICU ka na, whatever it is, diba? Tapos, doon ka sana nahuli ng mga pulis sa hospital para maging ma-justify yung sinasabi niya ngayong health condition ni Pastor Quiboloy.
Oo. Oo.
Afterthought na lang kasi siya, eh, di ba?
Oo. Na, pero sabi mo nga, partner, ang iyong sinasuggest dyan, eh, dapat pribado.
Dapat neutral na doktor, hindi pribado.
Dapat gobyerno, dapat neutral. Well, kung neutral, gobyerno.
Taga-gobyerno na neutral.
Oo, bakit?
<laughs> Hindi pwedeng, hindi, oo.
Sa gobyerno. Sa gobyerno, pwede pa rin ba mangyari yon?
Dapat. Ito nga sa akin, partner, dapat, di ba?
Oo.
Ang hanapin mong doktor, yung tipong merong, tawag dito, may integrity, yung pinangangalagaan ng integridad.
Oo.
Parang si Ma'am Gloria Mercado.
Oo. Oo.
Tapos, talagang ibibigay yung resulta. At siguraduhin na yung resultang to, hindi ko naman sasabihin papalitan na.
Mm. Mm.
Yung alam mo, yung chain of custody ng mga results yan, dapat walang question. <laughs>
Oo.
Pinalaga ni Senador Risa Hontiveros ang hirit na hospital arrest ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa senadora, seryosong mga krimen ang kinaharap ni Quiboloy kaya't hindi dapat ito mabigyan ng special treatment. Samantala, hindi pinayagan ng korte ang hirit ng kampo ni Quiboloy na ilipat ito sa kustodiya ng militar. Pero pinanatili ng korte sa PNP Custodial Center si Quiboloy habang nakabinbin pa ang kanyang mosyon para sa hospital arrest. Habang ang kanyang mga kapwa-akusado ay mapupunta naman sa Pasig City Jail. Una nang naghain ng not guilty plea si Quiboloy at mga kapwa-akusado sa kasong qualified human trafficking.
In fact, dinadalaw po siya dyan ng kanyang personal physician po, maliban sa kanyang spiritual advisor po.
Magkapalitan, parang mga babies, nagkakapalitan <laughs> minsan sa hospital.
Hindi ano to, hindi po pwedeng suhulan. Oo.
Yes, that's the point. Mas, paano pa ako, partner?
Hindi pwede. Mm.
Ano pa yung word ko? Hindi pa harsh. Mas harsh ka.
Oo. Kaya nga, diretsahan na natin.
<laughs>
Gano'n naman na, gano'n, oo, diretsahan na natin, partner.
Diretsahan. Oo.
Oo. Kasi yan ang iniiwasan naman natin eh. Kasi, oo.
Yes, partner, uso yan. Uso yan na private, na doktor, kausapin, may sakit to.
Mm. Oo.
Naku, Nangyayari yan.
Oo. No, kaya, di ba sinasabi nga natin nung nakarang araw, eh parang hindi patas eh.
Eh, huwag na huwag papayag yung court na gano'n. Mm.
Pag may impluwensya, may pera, pupwede mag-hospital arrest o house arrest.
Mm. Yes.
Pag isang simpleng ano lang, mahirap na Juan de la Cruz, nandoon.
Mm. Mm. Ah.
Ha, hindi pa tapos ang kaso, patay na sa loob ng kulungan dahil siksikan, di ba?
Mm. Mm. Yes.
Kahit may sakit, nandun mo isinisiksik yung akusado.
Mm. Ah.
O, sa loob ng ano to, sang masikip na selda.
Mm. Oo. Dapat mo ito gawin, partner. Di ba kung sama talaga ang pakiramdam, yung health condition ni Pastor, dapat may medical history yan, di ba?
Oo. Mm.
Dapat may kopya sila ng medical history.
Oo.
So pag nagkataon, partner, halimbawa lang, biglang nahimatay.
Mm.
Doon may kinuwento ko nga sa UE, ganyan nga rin, biglang sabi nung isang otoridad, maghimatay ka, maghimatay ka.
Oo.
O, tapos dadalhin ka sa hospital. O, huwag sa public hospital, sa private. Ganon, di ba?
Oo.
Pag biglang hinimatay yan, partner, dapat yung medical history nandiyan na yan. Tapos dalhin talaga sa hindi doktor na pwedeng kausap nila.
Oo. Oo. Pero partner, 'di ba?
Ay, neutral.
Sa ano naman, sa kahit nandyan siya, nakapiit partner.
Hmm.
Yung kung may mga ano siya, may mga maintenance, patuloy na po pwede pa namang ano 'yun eh. Yun, oh, binibigay naman sa kanya, 'di ba?
Pwede. Oo.
Hindi naman ipinagkakait 'yun eh.
Partner, hindi ako naniniwala na mai-experience ni Pastor yung nai-experience ng normal na detainee.
Kaya nga.
May paggalang pa rin sa kanya yung mga nandiyan sa BJMP.
No. No.
Totoo yan. Hindi yan galing ni Pastor. Pastor Quiboloy yan eh.
Correct.
May say pa rin yan eh. Diba?
Okay. Going back, partner, dito kay yung Alright, partner. Bueno.
So paano hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalala, huwag tulugan ang iyong karapatan.
Partner, bye.
Bye!
Ingat sa biyahe, partner.
Thank you, thank you. Okay.
Okay, samahan natin uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin. May pakialam ang taong bayan. Dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang Batas. Maraming salamat mga kayubi. We love you. Mua mua. Chup chup.
Ang Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at Radyoman Rod Marcelino para sa